Silipin natin kung saan kinukuha ni Daddy Frankie yung mga palay na ipapamahagi sa mga kababayan natin. Mayroon na naman panibago mga kababayan na ipapaaraw bukod sa mga naunang araw. Ito yung mga masisipag na kasama ni Kuya Freddy, panganay na kapatid namin. Ito si Kagawad Freddy, oh. Oh, daming palay mga kababayan. Ito yung tinatawag na bongkato. Yan. Mabilis ang pag-ani ng palay mga kababayan, oh. Oh, ganda, oh. Ala, nakakatakot pala. Yan. Dito po mga kababayan, kinukuha yung mga palay. Hindi lang dito. Yan, hanggang doon. Yan, magandang magandang umaga mga kababayan. Mayroong ipapasilip si Boss JB sa inyo kung saan pinagkukuhaan ni Daddy Frankie yung mga palay. Tara, samahan niyo ako mga kababayan. Siya nga pala mga kababayan, nung napapansin ninyo bakit nakasanglas si Boss JB, dahil may namumula ang kanyang mata. Kaya hindi ko talaga kasi bagay ito magsalamin eh, pero pag hindi ako nagsalamin, masakit sa araw pag may sore eyes pala. Kaya napapansin nyo mga kababayan, nagsasalamin po si Boss JB dahil may problema yung mata. Yan. Tara, samahan nyo ako mga kababayan. Silipin natin kung saan kinukuha ni Daddy Frankie yung mga palay na ipapamahagi sa mga kababayan natin. Ha? Ito po yung mga palay na kung saan yung mga lupain ni Daddy Frankie ay dito pinagkukuhaan. Tara, silipin nyo. Mayroon na naman panibago mga kababayan na ipapaaraw bukod sa mga naunang araw. Ito yung mga masisipag na kasama ni Kuya Freddy, ang panganay na kapatid namin. Ito. Ito po yung gwapo na taga loob. Saka ito naman yung gwapo na taga Paway. Oh, Nicole, Kuya Orbin. Ito si Kagawad Freddy, oh. Oh, daming palay mga kababayan. Ito yung tinatawag na bongkato. Yan. Oh, mabilis ang pag-ani ng palay mga kababayan, oh. Oh, ganda, oh. Ala. Nakakatakot pala. Oh. Galing, no? Oh. Wow. Oh, ba? Andyan na yung palay. Oh. Oh, tapos ibababa na lang. Tingnan niyo mga kababayan kung gaano kabilis ang pag-ani ng palay. Oh, di ba? Ang daming ibon. Yan. Dito po mga kababayan, kinukuha yung mga palay. Hindi lang dito. Yan, hanggang doon, tapos hanggang doon sa kabila. Oh. Ito po yung palay, mga kababayan. Yan. Ang bilis. Oh.
Ito yung pagkain ng baka. Oh, di ba? Wow, no? Ganito pala mga kababayan, oh. Lawak nito mga kababayan hanggang doon. Ito lang yung inuna. Tas hanggang doon. Yan. Inaga.
Lahat po yan, Kuya JB?
Opo, lahat to. Hanggang pa nandun pa yung isa. Oh.
Ah, pati po yung nasa malayo na yon.
Oo. Yan. <clears throat> Sa tuwing anihan po mga kababayan, ito po yung mga ginagawang, siyempre ipapaaraw muna, tas palay, tas ipapaaraw, tas ipapa-treaser para gagawing bigas. Ito po yung mga pinamimigay ng Team Daddy Frankie sa mga kababayan natin. Sa mga ikaw sa buhay, kung ikaw kabayan, kailangan mo ng bigas, yan, comment ka lang dyan. Mababasa rin ng Team Daddy Frankie yan. Yan, ito po, gaano karami ito mga kababayan, yan. Gagawing bigas. Unti-unting ipapamahagi yan, sa mga kababayan natin.
Mga ilang sako po kaya yan, Kuya, lahat? Ito, pag naubos.
Hindi ko <laughs> alam kung gaano karami. Basta marami yan mga kababayan. Ito po yung gawain namin nung hindi pa kami napupunta ng Maynila. Yan, dati kasi mga kababayan, wala yung mga ganyan eh. Kinakarit pa eh. 'Di ba? Ngayon siyempre 2025 na, ang dami ng technology na dumarating sa atin. Ito yung na ano nila, na mabilisan. Dati yung alam mo ba yung ano lang, makina lang, kakaritin lang, hindi pa ay tatabasin lang, hindi pa palay, hindi pa nakakarga sa sako.
Mano-mano.
Dito sa makina na to is pag nagapas, bigas ay ano na, palay na. Oh, tingnan mo, yung mga ibon na yan, no? Sinusundan ng ibon. Kasi yung mga gamo-gamo na lumalabas, oh, oh. Oh, ang bilis, no? Oh. Palay na agad, nakalagay na agad sa sako. Ganda, oh. Di ba maraming nahuhulog na palay dyan? No?
Wala talaga natitira, no?
Oo. Tingnan natin. Bossing, wala bang nahuhulog na palay? Paano itong nakadapa? Paano itong nakadapa?
Ano yun?
Kuya Fred, paano itong nakadapa?
Mabigat yung dinadala niya, kaya dumapa.
<laughs>
Pag magaan, hindi yan dadapa. Ibig sabihin, mabigat yung dinadala niya.
Oo.
Oo.
Wala bang nahuhulog na palay?
Wala. Kung meron man yung talagang normal lang naman na ano, hulog. Pero ano, malinis yan.
Maninis yan. Walang nasasayang.
Oo, wala. Yung nakikita mo, normal lang yan. Kung makita ka, normal lang naman yan. Baka yung ipa,
Mga nipa na, no?
walang laman.
O yun mga kababayan, ganito nakabilis ang pagpapaggapas ng palay dito sa ating mga palayan. Dito tayo, mainit. <coughs> Salamin tayo kasi namumula na yung mata. Masakit sa mata pag hindi nakasalamin, lalo na pag mainit yung panahon. O, yan yung mga kababayan, ganyan kabilis ang paggapas ng palay kahit gaano pa karami yung gagapasin mo. Kung may ganyan ka, no? Mga magkano kaya yan, boss, mano, KJ? <coughs>
Milyon din siguro yun.
Mayaman ka na siguro pag may ganyan ka, no?
Yung gulong mo parang tangke.
Parang bulldozer.
<laughs>
Ah. Parang naano ko sa ano? Sa ano ng ano, palay. Oo. <coughs> Hindi, medyo hindi maganda kasi pakiramdam ko eh. Yan na, alis na naman, kagapas na naman, no? Oh. Ayun. Oh. Susunod na rin yung kabila dyan. Oh.
Ah, pati yun pa, kuya, yung nasa kabila.
Oo.
Kailangan dalawa kasi para mabilis. Eh, kasi inaapura tong ano, yung sikat ng araw, yung ganda ng panahon, kailangan mabilis. Kasi hindi kasi pwedeng gapasin yan pag hindi maganda yung panahon.
Pag umuulan.
Oo ah. Basa lahat yan. Ganyan, ganito ka ano. Oh, yan na naman, may bagong deliver ulit.
Sa pagawa.
Para sa ano yan? Para sa shelter. Ganyan mga kababayan, walang tigil po ang Team Daddy Frankie para lalong mapaganda yung mga tirahan ng ating mga ano nakukuha. Yan, pinapaganda ni Daddy Frankie po lahat yan. Yung kanyang sweldo ay dyan napupunta po para pagandahin yung mga kinalalagyan ng mga katulad nila Ate Christine, Kuya Junjun, sa mga iba pa na natutulungan ng Team Daddy Frankie. Diyan po napupunta yung sweldo para sa agarang paggaling nila. Gagawa po ng paraan ng Team Daddy Frankie o Daddy Frankie Official na mapaayos ang kinalalagyan nila. Ito na naman mga kababayan, oh. Paano yung gilid, no?
Meron po pala dito sa gilid.
Oo. Ang bilis, no? Balita ko, KJ, ano eh. Papagawa ulit dito si Daddy Frankie.
Magpapagawa po ulit? Shelter ulit?
Oo, shelter ulit. Para hindi na siya mag-alala kahit kapag may nakita siya sa daan, nakita ang team, dalhin agad dito.
Ah.
Diyan talaga niya ay ginugugol yung kanyang ano, yung kanyang revenue sa mga bagay-bagay na pwedeng maraming makikinabang, hindi lang pansarili mga kababayan. Gumagawa po siya ng paraan para yung revenue niya ay hindi lang siya makikinabang. Unang-una makikinabang mga kababayan, yung mga beneficiary. Ganyan po tumulong ang ating Daddy Frankie na founder. Kaya mga kababayan, huwag niyo pong kalilimutan ang pag-support kay Daddy Frankie sa YouTube, sa premiere sa 7:08 ng gabi. Yan. Kayo na po ang unang makakatulong sa mga tinutulungan ni Daddy Frankie. Sa pamamagitan mga kababayan ng pag-like, pag-comment, pag-share, ay kayo po ang unang makakatulong, hindi po si Daddy Frankie. Yan.
Kaya lubos na nagpapasalamat si Daddy Frankie at ang buong team dahil sa inyong pag-like, pag-comment, pag-share ay lubos na kayo ang nangunguna lagi na nakakatulong sa mga tinutulungan ng Daddy Frankie team, mga kababayan. Anong gagawin dito sa gilid?
Ito, harvestin pa to. Harvestin pa yan.
Bakit iniwan?
Babalikan kasi nagmaniobra doon sa dulo. Panghuli yan, paggilid.
Gagawin mo dyan?
Tatamdan ko tong dayami para may pagkain yung baka ko.
<laughs>
Para hindi kunin.
Lahat to. Lahat.
Oh, yan.
Kasi dati mga kababayan, ginagapas yan, tapos inuuwi sa bahay. Tapos doon ititriser. Ngayon, dito na. Sasayang na to. Ito na yung pagkain ng baka mga kababayan. Ngayon, nakakalat na lang. Gagawing pataba. Ayan. Lapit, mabilis lang matapos, KJ, no?
Opo.
Yan mo, yung ano?
Nakaapat na bake agad.
Ang bilis, no?
Kailang sako agad.
<laughs> Galing. Tignan nyo mga kababayan kung paano kabilis, gaano kabilis ang pag, ano. Bilis lang talaga yung gawain pag ganitong, may ganito kang bagay, no?
Sige, so yun mga kababayan, nakita nyo kung paano maggapas ng palay, kung gaano kabilis. Ito yung mga palay ni Daddy Frankie. Yan. Kaya lubos na nagpapasalamat ulit ang inyong lingkod, Boss JB Vlogs. Buong Team Daddy Frankie. Hindi lang si Boss JB. Buong Team Daddy Frankie. Yan. Aling Rochelle, Daddy Frankie Official, KG27, sa Moto Vlog, Kuya Rizky, Kuya GC. Yan. Nandyan po ang Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo. Yan. God bless us all. Thank you and bye-bye. Kunting update lang po sa kung saan pinagkukuhaan, kinukuha yung mga palay ni Daddy Frankie Official. Ito po mga kababayan, hindi lang po dito, di na po kami nagpunta doon sa malayo kasi medyo maputik. Kaya dito na lang sa gilid ng shelter. So yun, bye-bye!